Go, go!
Hoy, hindi ako kinakabahan.
Go, go! Ayun na, ayun na! Sana lang! Magkano sana?
Naipit ko.
Kap, kap! Uy, mga paka, kuwari ka pa, Bena. Mga paka dyan.
Ma'am Bena! Hala, kailangan ikaw
Ang mama sa
Nasa bandang gitna. Nasa akin na lahat.
Mula ulo hanggang paa! Mula ulo hanggang paa!
Wala na.
Mula ulo hanggang paa! Wait, wala muna magtatanggal. Mula ulo hanggang paa. Meron pa hindi nakukuha, blue team. Pagbalik naman. Meron pa, meron pa yung pinakamahalaga, hindi nyo pa nakukuha. Grabe yung himas ng Ma'am Marie.
Pwede na.
O sige, blue, green team. Green team.
Tanggal na.
Apa, pwede nyo yung tanggalin green. Panoorin nyo. Paano?
Ayan, nasa akin.
Mula ulo hanggang paa.
Mama rin, kumaka ng
Mama, sa malapit na! Okay.